Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Piling Pogi. So guys, kung balak nyo talagang mag-vlog, mag-content, content creator, ganyan. Guys, kailangan nyo magbaon ng kapal ng mukha. Ganyan, no? Ba? Pero kung mahiyain ka, eh tanggalin mo na yan. Tanggalin mo na yung hiya-hiya mo. Kung gusto mo talaga mag-success sa pagiging content creator o vlogger. Dahil ang labanan dito sa social media ay patibayan ng loob, pakapalan ng mukha. Okay? At syempre pahabaan ng pasensya. Eh kung lalamya-lamya ka, tatamad-tamad ka, eh walang patutunguhan yung ginagawa mo. Okay? Kaya kung gusto mo talagang mag-success sa pagiging vlogger, eh kailangan masipag ka mag-upload ng mga video. Bawal dito ang tatamad-tamad at syempre, bawal ang mahiyain. Eh kung ang hanap mo ay susuportahan ka ng mga kamag-anak mo, kaibigan mo, kakilala mo, eh wag mo munang asahan yan. Dahil masusuporta pa sa'yo yung mga ibang tao. Marami ang susuporta sa'yo na hindi mo mga kakilala. Kaya kung gusto mo talaga, eh ipagpatuloy mo lang yung gusto mo. Malay mo, balang araw, makamit mo rin ang mga pinapangarap mo. Okay?